Paano ba tayo magkakaroon ng mapagkumbabang puso? Una, check your motives in worship. Pangalawa, confess your need for mercy. At pangatlo, choose humility. So, pag-usapan natin yung una, check your motives in worship. Sabi sa Luke 18:11-12, basahin natin ito. Tumayo ang Pariseo at nanalangin ng ganito, O Diyos, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat hindi ako katulad ng iba na mga magnanakaw, mandaraya, mangangalunya, o kaya'y katulad ng maniningil ng buwis na ito. Verse 12, 2 beses ako nag-aayuno sa isang linggo at nagbibigay rin ako ng ikasampung bahagi mula sa lahat ng aking kinikita. Kaibigan, nakikita mo ba ang prayer ng Pariseo na ito? Sa panlabas, mukhang spiritual na prayer. Pero kung titignan mo ito ng mas malalim, ay makikita mo na ang focus ay sa sarili niya at hindi sa Diyos. Ang salitang nakatayo dito ay hindi lang physical position. Sa original Greek, ang ibig sabihin nito ay nakatayo ng sarili. Parang hiniwalay niya ang kanyang sarili para makita siya ng lahat. Sa kanyang action pa lang, sumisigaw na ito ng tignan niyo ako kung gaano ako ka-spiritual. Tignan niyo kung gaano ako kabuti. Kaibigan, hindi humble ang ganitong posture, kundi exhibitionist posture. Parang nagpe-perform siya sa harap ng audience. Grabe, no? Imbis na mag-worship ka, para ka ngayon nagpe-perform sa lahat ng audience. Inaantay mo yung kanilang palakpak sa'yo. Kaya kaibigan, i-check natin yung ating puso. Kaya nga ang tanong ay, kung wala bang makakakita sa kanya, mananalangin pa rin ba siya? Ano kaya yung sagot? Malamang, hindi. Kasi mali ang motibo o motivation kung bakit siya nananalangin. Nananalangin siya para magpa-impress at hindi ito totoong nagpapakumbaba sa harap ng Diyos. Tapos ang prayer niya, 5 beses siya nagsabi ng ako o aking sa loob lang ng 2 verse. Hindi ako katulad, akong nag-aayuno, nagbibigay rin ako. Grabe, napansin mo ba kaibigan, ang prayer na dapat para sa Diyos ay naging patungkol sa Kanya. Kaibigan, imagine mo ito, na may mag-asawa, nagdi-dinner sa restaurant para sa anniversary nila. Tapos habang kumakain yung lalaki, alam mo ginagawa niya, halimbawa, selfie ng selfie. Look at me in this expensive restaurant. Check out my outfit. See how generous I am. Nag-treat ako sa aking asawa sa mamahaling restaurant na ito. Grabe, no? Nakakalungkot kasi yung dapat na intimate moment niya sa kanyang asawa ay naging photo opportunity para sa sarili niya.
Pwedeng nagwo-worship ka sa church, nakataas ang kamay mo, umiiyak, kanta ng kanta, I surrender all, pero naka-side eye sa nagkukuha ng video o photos. Kasi tinitingnan mo yung sarili kung ayos ang iyong post. Gusto mo makapture ng ayos ang moment na iyon. Makita kung gaano ka ka-spiritual yung pagtataas mo ng iyong kamay. Pagkatapos ipopost sa social media yung picture. Hashtag glory to God. Hashtag worship warrior. Hashtag anointed. Hashtag serving the king. Grabe, no? Ang gaganda. Pero kung i-check natin ang puso, baka ang tunay na goal ay hindi intimacy sa Diyos. Kung hindi, image building. Kaibigan, ang worship ay between you and God. Hindi pang content para sa social media. Kasi yung altar magiging platform na lang. Yung dapat na surrender, nagiging pang-spotlight ng sarili. Ganyan ang nangyari sa Pariseo sa talata. Ang panalangin niya ay hindi para humingi ng awa o makipag-usap sa Diyos, kundi parang i-announce sa harap ng iba kung gaano siya kabanal, kung gaano siya ka-spiritual. Ang dapat na intimate moment sa Diyos, naging self-promotion session. Kaya mag-ingat tayo sa motivation natin sa ating personal worship sa Diyos. Tuwing tayo ay may conversation time, naku, lalo na yon, ano? Ano ang motivation natin? Bakit tayo makikipag-usap sa Diyos? Magre-report ba tayo ng mga accomplishment natin? Lord, tingnan mo ko, galing ko, no? Ito yung nagawa ko. O magpapakumbaba tayo sa Kanya? Kasi baka ang motivation natin ay magpa-impress ng nalalaman natin sa Bible, pero hindi na ito tungkol sa pagpapalago ng pagmamahal natin sa Diyos at pagpapalakas sa kapatiran natin. Ang point natin ngayon ay check your motives in worship. Hindi sapat na mag-worship tayo, mag-pray tayo, mag-serve tayo, kundi ang mas importante ay tama ba ang ating motivation kung bakit natin ginagawa ang ginagawa natin para sa Diyos. Tatanungin natin ang ating sarili, para sa Diyos ba o para sa sarili ko itong ginagawa ko? Ako ba ay nagli-lead ng D-group? Para ba sa aking mga member na sila ay lumago, makilala nila ang Panginoong Hesus, lumago yung kanilang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa to the point na magdi-disciple din sila? Para ba ito sa kanila o para lang sa akin? Para ako masabing ako'y D-group leader o para masabing ako'y may ginagawa din sa kingdom ng Diyos? Alam mo, ako din guilty dito. May tendency kasi na every Sunday, pagkatapos ng service, ang unang ginagawa ko ay mag-check ng comments sa live stream at mag-check ng likes din sa vlogs. Tapos kapag mababa ang engagement ng vlogs, nalulungkot ako. Kapag maraming comments na ang ganda ng message, Kuya Mike, masaya na ako ng buong linggo. Nakita mo ba yung problema, kaibigan?
Ang worship service na dapat para sa Diyos ay nagiging performance review para sa sarili ko. Ang tawag doon ay proud heart. Kaya sabi ko, Lord, tulungan mo ako magpuri sa iyo sa spirito at katotohanan. Alam mo, nakakalungkot kasi may isang kwento ng dalawang pastor sa France. Yung isa ay sikat na sikat na preacher. Yung isa ay hindi masyadong kilala. Isang Sunday, dumating yung sikat na sikat na preacher sa church. Pero walang tao sa loob ng church except yung pastor na hindi sikat. Alam mo, nagulat siya. Yung sikat na sikat na pastor, sabi niya, asan na sila? Bakit walang tao? Alam mo, sagot ng pastor, kasi nag-announce ako na hindi ka darating ngayon. Kasi gusto ko makita kung sino ang pupunta sa church para sa'yo at sino ang pupunta sa church para talaga sa Diyos. Grabe, ang sakit. Pero ito yung totoo minsan. Ang mga tao ay pumupunta sa church para sa pastor, para sa music, para sa aircon, para sa experience. Ako gusto ko dyan. Ako laki ng building. Gusto ko pumunta dyan. Yung intimate moment na yon para sa Diyos ay nagiging para lang sa experience, para makapag-photo op and then ma-post. O nandito ako sa building na ito, ang sarap mag-worship dito. Para makita sila na umattend sa church, para makilala sila, pero hindi para sa Diyos. Minsan, magtatanong pa yan, sino ba mag-speak sa Sunday? Ano, kaya ginagawa namin dati, hindi namin sinasabi sino mag-speak the following week. Bakit? Kasi yung mga tao minsan pumupunta para lang sa speaker. Hindi na muna ako magcha-church, siya pala yung mag-speak eh. Inaantok ako eh. Kaibigan, magcha-church ka ba o mag-worship ka talaga sa Diyos? Kasi ang worship ay hindi patungkol sa'yo. Patungkol ito sa Diyos. Kaya kaibigan, check your motives in worship. Nakakalungkot kasi minsan, yung isang mananampalataya ay biglang nagiging super holy kapag may VIP sa church. Kapag andyan si pastor, biglang nagtataas ng kamayan habang kumakanta. Nakapikit at mukhang seryoso kasi alam niya tinitignan siya ng pastor. Kaibigan, tandaan natin ito. Genuine worship does not change based on who's watching. It's consistent because it's for God. Sabi din ni Andrew Murray, the only humility that is really ours is not that which we try to show before God in prayer, but that which we carry with us and carry out in our ordinary conduct. Ibig sabihin, ang tunay na humility ay hindi performance, kung hindi lifestyle. Bakit? Kasi ang worship ay hindi lang kapag Sunday, kundi ito ay sa lahat ng araw. Ito ay lifestyle. Maaaring nananalangin ka sa prayer meeting, umiiyak habang nagpi-pray, todo hingi ng tawad, todo declare ng surrender. Pero pagkatapos ng prayer meeting o prayer gathering, ayaw naman mag-volunteer sa simpleng task kasi hindi naman daw niya ito trabaho.
O kaya, nagagalit ka kapag hindi ka na-acknowledge sa group chat. O kaya, no, pag yung pinagawa sa'yo and then ginawa mo ng maganda and then nag-aantay ka ngayon ng comment na, oh, sana ma-appreciate nila ito, dapat sabihin nila sa akin, okay to, maganda. And then pag hindi ka na-acknowledge, nagagalit ka. Kaibigan, ginagawa mo ba ito para sa Diyos o para mapuna ka ng tao o para ma-recognize ka? Ang tawag dyan, pride. O kaya, ayaw mo magpakumbaba. Merong isang conflict and then nagsusorry na yung isang tao, ikaw ayaw mo pa rin, o kahit hindi siya mag-sorry, ayaw mo, lipat na lang ako ng ibang D-group. Kaibigan, baka mamaya pride yan. Kahit alam mo na may pagkakamali ka din, ayaw mo mag-apologize. Ibig sabihin, kailangan nating bantayan yung ating puso. Kasi maaaring sa harap ng Diyos, parang sobrang humble tayo. Pero sa pang-araw-araw na ugali, makasarili pa rin, mapagmataas pa rin, at gusto pa rin laging bida. Tandaan mo ito, kaibigan. Ang tunay na kababaang loob ay hindi lang umiiyak sa altar. Ito ay nakikita sa pag-uugali mo sa bahay, sa opisina, sa gym, sa palengke, at lalo na sa mga taong hindi mo kasundo. Maaaring nagpe-pray ka ng, Lord, change me, make me humble. Pero pag uwi mo, ayaw mo mag-sorry sa iyong asawa. Ayaw mo umamin sa iyong pagkakamali. Palagi sinasabi mo, ikaw kasi, kaya tayo may problema dahil sa'yo. Kaibigan, ang true humility ay marunong magsabi ng sorry kahit ikaw ang unang nasaktan. In fact, sa totoo lang, hindi naman totoo yung ikaw kasi may problema eh, kaya tayo may conflict. No, kung siya ay may problema at ikaw yung naunang humingi ng apology, hindi na lalaki yan. So may problema ka rin. Pero kung pinairal mo yung pride mo, yan ang problema. Maaaring sinasabi mo sa Diyos na, salamat Lord kasi ikaw ang nag-promote sa akin sa trabaho. Kaya lang sa office, minamaliit mo ang iyong katrabaho at laging gusto mo na ang sarili mong paraan ng masunod. Kaibigan, ang humility ay marunong makinig, marunong makipag-cooperate, hindi laging gusto ng credit. Maaaring nagpe-pray ka na, Lord, use me as a blessing. Pero binubusinahan mo ng todo yung tricycle driver na mabagal sa harap mo at galit na galit ka sa kanya kasi naaantala yung iyong paglalakbay. O nainis ka agad sa crew ng fast food na mabagal mag-serve o nagkamali ng sinerve sa'yo, pinagalitan mo agad o sinungitan mo agad. Pero ang prayer mo, gusto mo mag-bless ng iba. Kaibigan, ingatan natin yung ating pride. Ang totoong humility ay nakikita sa patience, kindness, at respeto kahit sa hindi mo ka-level. Okay ba yan? Ulitin natin.
Ang totoong humility ay nakikita sa patience, kindness, at respeto kahit sa hindi mo ka-level. Tandaan mo ito, ang tunay na mapagpakumbaba, hindi lang marunong mag-pray, kundi marunong makisama, makinig, at magbigay sa araw-araw. Hindi ito tungkol sa kung anong ginagawa mo sa loob ng church, kundi kung paano ka mamuhay sa labas ng church. Sabi ni C.S. Lewis, sabi niya, the complete anti-God state of mind. Sabi niya, ang pride ay the complete anti-God state of mind. Bakit? Kasi ang pride ay palaging nagko-compete sa Diyos para sa attention, para sa glory, para sa worship. Di ba? Yan yung sin ni Satan. Palagi siya nakikipag-compete sa Diyos. Yung pride, gusto ko maging Diyos. Ako ang pinakamaganda sa mga nilikha. Gusto ko maging kagaya ng Diyos. Yun yung problema ni Satan. Kaya kaibigan, bago ka mag-pray, bago ka mag-worship, mag-serve, o mag-post ng kahit anong spiritual, tanungin mo ang sarili mo, bakit ko ba ito ginagawa? Para sa Diyos ba talaga ito o para sa sarili ko? Para ma-bless ko ba ang iba o para ma-impress ko sila? Kaibigan, hindi madali ang ganitong honest self-examination, pero kailangan mo ito. At kailangan ko din ito. Kasi ang Diyos ay nakatingin sa puso, hindi sa actions lang. Pwedeng tama ang ginagawa natin, pero mali ang heart natin. Pwede pala itong proud heart. Ang challenge ko sa iyo ngayon ay sa susunod na mag-worship ka, magpe-pray ka, magsiserve ka, ay alisin mo sa isip mo ang audience na tao. Mag-focus ka lang sa Diyos. Ang isipin mo na audience mo ay ang Diyos at hindi ang tao. Tanungin mo ang sarili mo, kung wala makakita sa ginagawa ko ngayon, gagawin ko pa rin ba ito? Kapag ang sagot ay oo, yan ang tunay na worship. Kapag ang sagot mo ay hindi, alam mo na kung anong kailangan mong baguhin. Kaibigan, huwag mo hayaan na ang worship mo sa Diyos ay maging worship mo sa sarili mo. Check your motives. Dethrone self and throne God. Yan ang unang hakbang sa pagtanggi sa proud heart.